What's up guys? Welcome muli sa aking vlog. Nandito na naman si Kateknik. No?
Obvious ba?
Hindi naman ako nagpapa-expert dito. Sinabi lang to ng marites kong kapitbahay.
Talaga, Charmin?
Paano naman kasi? Binigyan na ako ng ads ni Meta.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Kaya naman wala akong choice kundi gumawa ng video kahit na walang kwenta ang mga vlog ko.
Pansin ka!
Naghahanda nga pala ako para umuwi sa bahay. Alam nyo ba na wala daw umaasenso sa 8 to 5 na trabaho?
Talaga, Charmin?
Kaya naman ang ginawa ko ay uuwi na lang ako ng 4 ng hapon. Magiging 7 to 4 na lang yung pasok ko. Dahil sabi nga nila, walang umaasenso sa 8 to 5 na trabaho. Mabuti na lang 4 ng hapon yung out ko. Pero ganun rin naman ang kinalabasan sa sinasabi nila. Hindi ako nagpapa-expert dito guys ha. Sinasabi lang to ng kapitbahay kong Marites. Kaya Marites, kung nasaan ka man ngayon, bahala ka na sa buhay mo. So nandito na nga pala ako, pauwi na ako sa bahay, no? Naglalakad na ako palabas ng building. Dito na nga lang pala ako dadaan sa may parking area dahil mas malapit, kung baga, naka-shortcut. Sinilip ko nga muna pala yung nasa kabilang side dahil nakasindi pa yung ilaw. Kung sa bagay, mayroon pa namang taong natitira. Malapit na nga pala ako dito sa bahagi ng parking area, kaya nasa labas na nakikita na yung mga tao.
Okay.
Ang liwanag talaga dito guys, no?
Nice.
Ang ganda ng ulap. Sa sobrang ganda ng ulap, inuutusan kita na umakyat ka na. Hahaha, joke lang yun guys.
Pangit ng ugali mo.
Alam nyo ba na dito makikita natin ang halaga ng mga punong kahoy? Dahil sa napakainit ng panahon ngayon. Kaya ito ang nagsisilbing kublihan natin. Para kahit papano hindi direktang tatama sa atin ang sikat ng araw. Kung sa bagay nga naman, hindi naman tayo natatakot umitim, di ba? Dahil sa maitim na nga tayo. Ay ako nga lang pala.
Obvious ba?
Sorry guys.
Gusto kong malaki!
Balik tayo sa usapang punong kahoy. Dapat ay pahalagahan talaga natin ang mga bagay na yan dahil sa sila yung nakakatulong sa ating nature para naman maging balanse ang ating mundo.
Hindi ko naintindihan eh.
Malapit na nga pala ako dito kung saan ako magta-time out. Gaya ng inyong nakikita ay mayroong ambulance dito dahil sa ospital po ito. Kaya nasa labas lang ako magta-time out. Dalawang beses akong nag-time out para panigurado, double kill. Baka sakali lang naman na mga doble yung sahod, sana all. Gaya ng alam ninyo na nauuso ngayon sa social media yung katanungan na diploma ba o diskarte. Para sa akin, kung ako ang tatanungin ninyo, mas pipiliin ko yung backer, pambihira na yan. Huwag nating kakalimutan na nasa Pilipinas tayo. Aanhin mo yung diploma at diskarte kung wala kang backer.
Biro lang yun guys ha. Pero para sa akin, kailangan mo yung diploma at saka diskarte. Yun talaga ang dapat. Isama mo na rin yung backer para panigurado. Alam nyo ba na kanya-kanya tayong kapalaran? Kaya ibig sabihin, kung saan ka nauukol, doon ka bubukol. Ibig sabihin lang yan, kapag kaakma sa'yo yung diskarte, dyan ka aasenso. Kung akma sa'yo yung diploma, edi mas dyan ka aasenso. Kailangan pagsabayin mo na lang para panigurado. Isama mo na rin yung backer, bonus kung baga. Nandito na nga pala ako sa loob ng bus at nakaupo na rin sa unahang bahagi ng bus. Dito ay binibilang ko yung mga pasaherong umaakyat. Para sa kabatiran ng lahat na nanonood ng video na ito ay libre po ang bus na ito. Ito nga pala ang ginagamit na bus ng panghatid sundo para sa mga nagtatrabaho. Kaya kung papipiliin ka, diploma o diskarte, mas pipiliin mo dapat yung trabaho dahil panigurado meron kang sweldo. Kung naguguluhan ka sa pagpili ng kung ano-ano pa man, dapat ay magtiyaga ka lang sa araw-araw at huwag kang manunood ng social media kasi naiimpluwensyahan ka ng masasama. Malapit nang ang hihinto ang bus kaya maghahanda na ako para sa pagbaba. Ang bilis ng biyahe, di ba? Pinagkwentuhan lang kayo ng kung ano-ano. Andito na tayo. Siyempre, hihintayin muna natin na huminto talaga ang bus para walang disgrasyang magaganap. Nandito na nga ako guys. Maglalakad na naman papunta sa gate.
Obvious ba?
Kung napapansin ninyo guys, napakaganda talaga ng ulap dito guys. Maliwanag pa sa kinabukasan mo. Kaya inuutusan kitang muli na umakyat ka na sa ulap.
Dalawang beses na yan!
Joke lang yun guys. So nandito na nga guys, nandito na ako malapit sa kalsada at maraming tao dito naghihintay rin ng sasakyan. Dahil sa hindi ko dinala yung motor kaya mag-aabang muna ako ng tricycle.
Ganun ba? Sana pinatato mo sa noo mo.
Fast forward na nga muna pala tayo dito guys para mas mabilis tayong makauwi sa bahay. Yun ang pinakamabisang technique para mas mabilis tayong makauwi sa bahay. At sa wakas may dumating na rin tricycle, kaso nga lang meron pang sasakay. Mabuti na nga lang at nahiya yung dalawang babae kay kuya. Mabuti na nga lang at inunahang sumakay ni kuya, kaya nahiya yung dalawang babae, kaya nakasakay na rin ako. Sa sobrang bilis ng patakbo ni kuya ay sa ilang sandali lang ay bumaba na rin ako sa tricycle at inabot ko na sa kanya yung pambayad. At dito nga guys ay panibagong paglalakad na naman ang gagawin ko papunta sa bahay.
Okay.
Dahil sa nakarating ka sa video na ito ay binabati kita at pinasasalamatan dahil pinanood mo ang video na ito.
Nice.
Isang mabilisang paalala lang na kung bago ka pa lang sa channel na ito at sa vlog na ito, ay kung hindi ka nakapag-subscribe at hindi ka pa nakapag-follow, naway follow mo na ito.
Ayoko, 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 ayoko!
Subukan mo, wala namang mawawala sa'yo.
What if suntukin ko utak mo?
At kung naghahanap ka ng mga kakailanganin mo, baka magamit mo ang mga bagay na ito. Kaya naman, i-check mo yung yellow basket ko sa aking TikTok account. Maraming maraming salamat nga pala sa ating mga sponsor na walang sawang nagbibigay sa ating opportunity. Sila ang dahilan kung bakit tayo nagpapatuloy sa ating pagbablog. Kahit na hindi tayo kumikita dito kay Meta, pambihira. Salamat kay TikTok dahil binigyan tayo ng pagkakataong kumita ng pera kahit papano. At sa wakas, nandito na nga pala ako sa bahay guys. Ang bilis, di ba? Gulat ka, no? So nandito na nga pala yung makulit kong anak. Kaya siya naman yung gumagamit ng camera.
Ang angas mo ah.